Magandang araw sa iyo. Welcome sa ating pagtalakay. Ngayon susuriin natin ang isang medyo komplikadong kaso na umabot sa Korte Suprema. Ito yung GR numero 258978, Nuguid versus People of the Philippines.
Tama. Kasi dito, yung hatol na guilty sa murder na galing sa RTC at CA, binaliktad ng Supreme Court. Pinawalang sala si Marvin Nuguid.
Exactly. So, ang malaking tanong, bakit? Ano yung nakita ng Korte Suprema na iba sa nakita ng mababang hukuman? At ano ba talaga yung sinasabi nito tungkol sa standard na beyond reasonable doubt?
Napaka-critical na tanong yan kasi ang pinag-uusapan natin dito ay yung pagpaslang kay Wilhelmus Geertman, isang Dutch national. Nangyari ito noong July 3, 2012 pa, sa San Fernando, Pampanga.
Oo, naalala ko yung kasong yan. Siya yung executive director ng isang NGO doon, di ba?
Siya nga, si Nuguid, isa lang sa mga akusado. Siya lang yung nilitis kasi yung iba at large pa rin yata. So hinatulan siya ng RTC, sinang-ayunan ng CA, pero pagdating sa SC, acquittal. Malaking pagbabago yun.
Talaga. So, simulan natin sa mga pangyayari. Ano ba yung nangyari nung July 3, 2012, based sa mga record?
Okay. Tanghali raw noon, pumasok si Geertman sakay ng pickup niya doon sa compound ng Alay Bayan Inc. Pagpasok niya, may sumunod agad na dalawang lalaki. Armed sila.
Tapos, anong ginawa nila?
Ayon sa mga testimonya, lalo na sa prosekusyon, sapilitan daw pinaluhod si Geertman, tapos binaril siya sa likod.
Grabe naman. Sa likod talaga.
Oo. At yung medico-legal report, yun yung official medical finding, sinabi doon na yung bala tumagos mula likod papuntang kaliwang dibdib. Yun yung ikinamatay niya, although naisugod pa siya sa ospital. Tapos yung mga salarin, kasama yung isa pang kasabwat na nagmamaneho ng motor sa labas, mabilis silang tumakas. Tatlo sila lahat.
Dahil dyan, dalawang kaso ang isinampa kay Nuguid at sa tatlo pa, murder at robbery. Pero si Nuguid lang yung nahuli at nilitis. Nag-plea siya ng NotGuilty, tama.
Correct. NotGuilty plea. Tapos ang prosekusyon, nagpresenta sila ng 10 testigo para patunayan yung kaso nila.
10 testigo, marami yon. Ano naman ang naging depensa ni Nuguid?
Ang depensa niya, basically, alibi. Sabi niya, nung buong araw na yon, July 3, 2012, andon lang siya sa junk shop nila sa Mexico, Pampanga.
May kasama siya?
Oo, kasama raw niya yung kinakasama niya si Macy Pineda. Nag-aayos daw sila ng ref buong araw. At si Pineda, nagtestify din para suportahan yung alibi na yon. Dinagdag pa ni Nuguid na nalaman lang daw niya yung kaso mga 2 taon na halos ang lumipas, March 11, 2014, nung nagkaroon ng search sa bahay at junk shop nila.
Okay. So may alibi siya. Pagkatapos ng trial sa RTC, ano yung naging hatol? Sa SanFernandoPampanga ito ha, Branch 48.
Oo, Branch 48. Ang hatol ng RTC, guilty sa murder.
Guilty. Bakit daw?
Nakita raw ng RTC yung apat na elemento ng murder. Una, may pinatay. Pangalawa, si Nuguid daw ang pumatay base sa testimonya. Pangatlo, may treachery or alevosía.
Ay, yung pagiging pataksil ng pagpatay.
Oo, yung sinadya para hindi makalaban yung biktima. At pang-apat, hindi raw ito parricide o infanticide. So pinaniwalaan ng RTC yung mga testigo ng prosekusyon. Yung alibi ni Nuguid, hindi nila paniniwalaan. May nakita pa raw silang mga parang inconsistencies daw sa kwento niya at ni Pineda.
Pero sa robbery,
Acquitted siya sa robbery. Kulang daw sa ebidensya.
ano yung parusa para sa murder?
Reclusion perpetua. Basically, habang buhay na pagkakakulong yan, plus yung mga danyos civil, moral, exemplary, at temporal. Bale, 275,000 lahat.
Okay. So nag-appeal si Nuguid sa CourtOfAppeals. Anong sabi ng CA?
Ang CA, pinagtibay nila yung hatol ng RTC, affirmed in toto.
Talaga? Bakit?
Sabi ng CA, sapat daw yung ebidensya ng prosekusyon. Lahat daw ng elemento ng murder napatunayan, kasama na yung treachery.
Paano yung mga inconsistencies na binanggit sa RTC o yung mga posibleng issues sa testimonya?
Kanila, yung pagpapaluhod kay Geertman bago barilin sa likod, malinaw na patunay na raw yon ng treachery. Sinadya talaga.
Okay. So RTC, guilty. CA, guilty pa rin. Pero pagdating sa Korte Suprema, boom, baliktad. Acquitted si Nuguid. Ano ang naging focus ng SC?
Dito na pumasok yung masusing pagsusuri ng Korte Suprema, lalo na doon sa pinaka-basic na tanong. Si Nuguid nga ba talaga yun? Yung identification sa kanya, yun ang naging sentro. Napatunayan ba ng prosekusyon ang guilt niya beyond reasonable doubt? Yun yung core issue.
At binuksan ulit ng SC yung buong kaso, di ba? Kahit yung mga issue na hindi direktang inappeal.
Tama. Yun yung kapangyarihan ng appellate court sa isang apele. Pwedeng i-review lahat from scratch para maitama kung may pagkakamali sa baba.
At dito na nga lumabas yung mga sinasabing glaring inconsistencies ng Korte Suprema sa mga testimonya ng mga eyewitness. Sino-sino ulit sila?
Tatlo yung naging critical. Si Crisostomo Ibanez, yung driver ni Geertman, si Rene Gonda Ibanez, empleyado sa Alay Bayan, at si Wilfredo Villarreal na nasa receiving area daw.
Okay, isa-isahin natin. Si Crisostomo Ibanez, yung driver. Ano yung inconsistency sa kanya?
Ito yung malala eh. Sa korte, nung nagtestify siya, sobrang tiyak niya. Sabi niya, 100% Sure siyang si Nuguid ang bumaril. Itinuro pa niya si Nuguid sa courtroom.
Wow, 100% sure. Napakatiyak niyan.
Oo, pero heto yung twist. Meron siyang sinumpang salaysay na ginawa niya noong mismong araw ng krimen, July 3, 2012. Nandun yung tanong, nakita mo ba kung sino ang bumaril sa iyong amo?
Anong sagot niya doon?
Ang sagot niya, hindi po. Malinaw na malinaw, hindi po.
Sobrang laki ng pagkakaiba, ah. Mula hindi po, naging 100% sure. Paano niya pinaliwanag yun?
Ang paliwanag niya sa korte, kaya raw hindi po ang nasabi niya noon kasi shocked daw sila, harassed, natakot, ganon.
Pinaniwalaan ba yun ng Korte Suprema?
Hindi. Para sa Korte Suprema, yung ganitong direktang kontradiksyon sa napaka-material na punto, yung mismong pagkakita sa salarin, eh lumiliha ng serious doubt. Hindi raw yun basta ma-explain away ng shock lang. Parang masyadong malaki yung agwat.
Oo nga naman. Okay, sunod. Si Renegonda Ibanez. Ano naman ang issue sa kanya?
Si Renegonda, ang sabi niya sa korte, nakita niya raw yung isang di niya kilalang tao na itinuro niya later as Nuguid, mga 10 meters ang layo. Mga ilang segundo lang daw bago siya nakarinig ng putok.
So nakita niya bago pumutok. Mukhang okay yun.
Yung tinanong na siya ng abogado ni Nuguid, doon siya umamin. Tinanong siya, "Did you see who fired the gun?" Ang sagot niya, "Yes, sir, I did not see."
Ah, so inamin niyang hindi niya nakita kung sino yung mismong bumaril.
Exactly. Hindi niya nakita kung sinong nagpapaputok. Tapos yung description niya doon sa taong nakita niya raw from 10 meters, medyo vague din. Sabi niya, "I focused on his eyes, sir." Maliban doon, wala siyang masabi sa height, damit, etc.
Parang ang hirap naman mag-identify based lang sa mata from 10 meters away, ano?
Yun na nga. Para sa SC, yung pag-amin niyang hindi niya nakita yung pagbaril plus yung kakulangan ng description, nagpahina rin yun sa value ng identification niya kay Nuguid.
Okay. Pangatlo, si Wilfredo Villarreal. Siya raw yung nakita sa pagpapaluhod at pagbaril mismo, pati sa pagtakas.
O yun ang sabi niya. Nagbigay pa nga siya ng description. Mga 5'3" to 5'5" daw, medyo malaki katawan, naka-dark jacket, naka-ball cap. Ito yung naging basehan ng cartographic sketch.
So at least may description siya.
Meron nga, pero nung tinanong na siya sa korte, makikilala mo ba sila ulit? Ang sagot niya, "I'm not sure. It was too fast, sir." Masyado daw mabilis.
Not sure. Kahit nakita niya yung mismong pagbaril.
Oo, pati yung mga photos daw from the CCTV nung tumatakas na sila sa motor, hindi niya ma-identify yung mga muka.
Ang kaya lang daw niyang sabihin ay yung seating arrangement nila sa motor.
So may description pero hindi sigurado sa pagkilala. Isa pa yung red flag, di ba?
Definitely. Para sa Korte Suprema, yung mga ganitong pag-aalinlangan at inconsistencies mula mismo sa mga key witnesses ng prosekusyon e nagcast ng serious doubt sa identification kay Nuguid.
Tapos, si Nuguid mismo, di ba, tinanggi niya na siya yung nasa sketch at CCTV photos. May mga pinoint out pa siyang pagkakaiba sa itsura.
Oo, sabi niya, iba raw kulay ng balat niya, mas makapal kilay niya, may cleft chin siya na wala sa sketch, pati yung tenga raw sa sketch, kuluping daw, parang nakausli, hindi raw ganun tenga niya.
Ang daming detalye.
At itong mga pinagsama-samang duda sa identification, dito na ngayon pumasok yung mga fundamental legal principles na ginamit ng Korte Suprema para i-justify yung acquittal.
Sige, talakayin natin yan. Unahin natin yung pinakaimportante siguro. Proof beyond reasonable doubt. Ano ba ito ulit?
Okay, proof beyond reasonable doubt, hindi to absolute certainty, ha? Hindi yung parang 100% sure na walang kahit katiting na duda. Ang hinahanap dito ay moral certainty.
Moral certainty? Ano yon?
Yun yung level ng proof na sapat para ma-convince ang isang rational at impartial na isip na yung akusado eh talagang may sala. Kumbaga pagkatapos mong marinig lahat ng ebidensya, wala ka ng reasonable duda na siya nga ang gumawa. Ito yung pinakamataas na standard sa criminal cases, requirement ng DueProcess yan. Hindi pwedeng hinala lang or mukhang siya nga, kailangan moral certainty.
At sino ang may responsibilidad na patunayan yan?
Laging nasa prosecution yan, sila ang may burden of proof. Kung sa huli merong natitirang reasonable doubt, yung duda na hindi lang basta gawa-gawa, kundi may basehan sa ebidensya o kawalan nito, dapat pabor yun sa akusado. Acquittal dapat. Sinabi yan sa mga kaso tulad ng People v. Claro at Fatula v. People.
At kasama niyan yung PresumptionOfInnocence, di ba? Na lahat tayo inosente hanggat hindi napatutunayan.
Exactly. Saligang batas natin yan, nasa Bill of Rights. Bawat akusado presumed innocent. Ang prosekusyon ang kailangan mag-overcome ng presumption na yon.
Anong ibig sabihin niyan sa practice? Halimbawa, kung mahina ang depensa ng akusado.
Ah, yan ang mahalaga. Kahit pa sabihin nating mahina ang alibay ng akusado o may mga butas din ang depensa niya, hindi yun pwedeng gamitin para palakasin ang kaso ng prosekusyon. Kung sa simula pa lang, eh mahina na talagang ebidensya nila. Ang kaso ng prosekusyon dapat tumayo sa sarili niyang mga paa. Hindi pwedeng sumandal sa kahinaan ng depensa. Kung bagsak ang ebidensya ng prosekusyon sa standard na proof beyond reasonable doubt, acquittal talaga ang resulta. Yon ang diwa ng People versus Nunez.
Okay. Ngayon, tungkol naman sa credibility ng mga testigo.
Usually, nirerespeto ng appellate courts yung assessment ng trial judge, di ba? Kasi sila yung nakakita mismo sa witness.
Oo, yun yung general rule kasi yung trial judge, nakita niya yung kilos, yung demeanor ng testigo habang nagsasalita. Malaking bagay yon sa pag-assess kung nagsasabi ba siya ng totoo.
Pero may exception?
Meron. At ginamit yun ng Korte Suprema dito. Ang exception ay kung merong mahalagang facts or circumstances na na-overlook, na-ignore o na-misinterpret ng trial court at itong mga to kung isasalang-alang e magbabago sa resulta ng kaso, pwedeng-pwede nang i-review at baliktarin ng appellate court yung findings sa credibility. Sa kasong to, yung mga glaring inconsistencies na nakita ng SC sa testimonya ng mga eyewitness, yun yung naging basehan nila para sabihing, "Teka, mukhang may na-miss dito yung RTC at CA." Kaya in-apply nila yung exception. Base yan sa prinsipyong nasa Fernandez v. People.
Malinaw yon. Ngayon, balik tayo sa depensa ni Nuguid, yung alibi. Sabi mo kanina, madalas ituring na mahina yan. Pero dito, parang lumakas.
Oo, nagkaroon ng ibang perspective dito. Nag-caution yung Korte Suprema, citing cases like Lejano v. People, na hindi dapat automatic na binabrush aside ang alibi. Totoo, mahina ang alibi laban sa positive and credible identification. Pero ang susi dyan ay yung credible. Kung yung mismong identification ng prosekusyon ay questionable na, may mga duda na, tulad ng nangyari dito dahil sa inconsistencies, doon na nagkakaroon ng weight yung alibi.
Exactly. Kasi isipin mo, kung inosente ka talaga at wala ka naman doon, ano pa ba ang depensa mo kundi itanggi at sabihing nasa ibang lugar ka? Alibi and denial lang talaga. So kapag mahina ang identification, mas nagiging significant ang alibi, hindi na siya basta weakest defense. Interesting yon. So, hindi laging mahina ang alibi, depende sa lakas ng kaso ng prosecution.
Tama, depende sa context ng buong ebidensya.
Okay. Lastly, yung treachery o alevosía. Hindi na ito yung main reason for acquittal, pero ito yung ginamit ng RTC at CA para i-qualify as murder yung krimen, no?
Oo, dahil nga na-acquit na si Nuguid based on reasonable doubt sa identification, hindi na naging super central yung discussion ng treachery sa SC decision. Pero mahalaga pa ring banggitin, yun yung nakita ng lower courts na qualifying circumstance. Yung pagpapaluhod daw kay Geertman bago barilin sa likod, yun daw yung patunay na sinadya yung paraan para masigurong walang laban yung biktima. Kung napatunayan lang sana beyond reasonable doubt na si Nuguid nga yun, yung treachery ang mag-aangat sa kaso to murder.
Gets ko. So, ang laki talaga ng impact ng pagdududa sa identification. Buong kaso nabago.
Malaking malaki. Ipinapakita nito kung gaano kaseryoso ang Korte Suprema sa pag-apply ng standard na proof beyond reasonable doubt. Hindi pwedeng may naiiwan na makatwirang pagdududa.
Grabe yung implikasyon nito. So, ito yung iwan nating tanong para sa iyo na nakikinig. Kapag may mga salunggatan sa testimonya ng mga saksi, gaano ba dapat kabigat ang epekto ng bawat inconsistency, lalo na kung ang nakataya dito ay yung conviction at kalayaan ng isang tao? Saan ba dapat ilagay yung linya ng reasonable doubt?
Mahirap na tanong yan pero importanteng pag-isipan. Anong tingin mo dito? Sang-ayon ka ba sa naging desisyon ng Korte Suprema? O tingin mo sapat na dapat yung ebidensya ng prosekusyon? Gusto naming marinig ang iyong saloobin o kung may tanong ka pa, malaking tulong yan sa ating diskusyon.
Bilang pagre-recap lang, ito yung mga key legal doctrines na lumutang sa kasong Nuguid. Una, proof beyond reasonable doubt. Kailangan ng moral certainty, hindi absolutong katiyakan.
Pangalawa, PresumptionOfInnocence. Laging inosente ang akusado hanggat hindi napapatunayan ng prosekusyon.
Pangatlo, kredibilidad ng testigo at pagsusuri ng appellate court. Pwedeng i-review ang credibility findings ng trial court kung may malaking pagkakamali o duda.
At pang-apat, alibi. Hindi laging mahina. Lumalakas ito kapag questionable ang identification ng prosekusyon.
Ayan, sana naging malinaw ang ating pagtatalakay sa kasong ito. Maraming salamat sa iyong pagsama at pakikinig.
Oo, salamat sa iyo. At kung gusto mong masundan pa ang mga ganitong usapin, huwag kalimutan mag-subscribe ha!
Ang ating pinag-usapan ngayon ay base sa desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas sa GR number 258978, Marvin M. Nuguid versus People of the Philippines. Muli, salamat at hanggang sa susunod.